Sa puso ng Pilipinas, nakatago sa gitna ng mga luntian na palayan at sinaunang kagubatan, naroon ang isang maliit na nayon na tinatawag na Engkanto. Ito ay isang lugar ng kapayapaan at kagandahan hanggang sa ang isang madilim na lihim ay nagsimulang lumantad. Ayon sa alamat, daan-daang taon na ang nakalipas, isang makapangyarihang salamangkero ang nanirahan sa Engkanto. Siya ay isang mabuting tao, minamahal ng lahat, ngunit ang kanyang kapangyarihan ay hinahangad ng isang selos na karibal. Sa isang pagsabog ng galit, isinumpa ng karibal ang pamilya ng salamangkero, tinakot silang maparusahan ng kapalaran. Ang sumpa ay nagpakita sa mga kakaiba at nakakatakot na paraan. Ang mga bata ay nawawala ng walang bakas. Ang kanilang mga sigaw ay umaabot sa gabi. Ang mga pananim ay nalalanta at ang mga hayop ay nagkakasakit. Ang dating mapayapang nayon ay nahawakan ng takot at kawalang pag-asa. Isang gabi, nagpasya si Anya, isang batang babae, na harapin ang sumpa, dala ng lakas ng loob at paniniwala sa kabutihan ng kanyang mga tao. Nakipagsapalaran siya sa ipinagbabawal na kagubatan na dating tinitirhan ng mangkukulam. Sa kaibuturan ng kagubatan, natuklasan niya ang isang nakatagong kuweba na puno ng mga sinaunang simbolo at kumikinang na mga kristal. Sa nanginginig na mga kamay, inabot niya ang pinakamalaking kristal, ngunit nang mahawakan niya ito, napuno ng nakakasilaw na liwanag ang kuweba. Naramdaman ni Anya ang bigat ng sandaling iyon nang lumitaw ang mga parang multo mula sa mga kristal, ang kanilang mga anyo ay kumikinang na may mahinang liwanag. Habang humupa ang kinang, bumungad sa kanyang mga mata ang tunay na kasaysayan ng kuweba, na nagsiwalat ng mga kwento ng isang malaking tunggalian na nagbuklod sa madilim na pamana ng mangkukulam. Alam ni Anya na ang sumpa ay nakatali sa mga kristal na ito. Kailangan niyang sirain ang mga ito para masira ang sumpa ng pamilya ng mangkukulam. Ang hangin ay kumaluskos sa enerhiya at isang tinig, sinaunang at malakas, ang umalingawngaw sa kuweba. Hindi mo masisira ang sumpang ito, lumakas ang boses. Ito ay isang pagsubok sa pananampalataya at pagkakaisa ng iyong mga tao. Napagtanto ni Anya na ang boses ay sa mangkukulam na nakulong sa loob ng mga kristal. Naunawaan niya na ang sumpa ay hindi isang parusa, ngunit isang pagsubok. Taglay ang panibagong pag-asa, bumalik si Anya sa nayon at ibinahagi ang kanyang paghahayag. Nagkakaisa sa layunin, ang mga taga-nayon ay nagtipon sa ilalim ng maliwanag na araw sa umaga, isang simbolo ng mga bagong simula. Kapag natuto kayong magpatawad at magtiwala sa isa't isa, maaalis ang sumpa. Nakinig ang mga taga-engkanto at dahan-dahan nagsimula silang gumaling. Ito ay isang pagsubok sa katatagan ng engkanto at sa kanilang kakayahang malampasan ang kahirapan ng magkasama. Magkahawak kamay, bumuo sila ng isang bilog. Ang kanilang mga puso ay magkakasabay sa isang ibinahaging pangako na pagagalingin ang mga lamat na minsang naghiwalay sa kanila.
Natuto silang magpatawad sa mga nakaraang pagkakamali, magtiwala sa isa't isa at yakapin ang kanilang ibinahaging kasaysayan. Bumalik ang mga nawawalang bata, umunlad ang mga pananim, at muling napuno ng tawanan at saya ang nayon. Habang ang araw ay lumulubog sa ilalim ng abot-tanaw na nagliliwanag, ang mga taga-nayon ay nagtipon sa paligid ng sinaunang tapyas ng bato, nagbabahagi ng mga kwento ng kanilang nakaraan at ipinagdiriwang ang kanilang bagong natagpuang lakas. Sa gitna ng nayon, sumiklab ang isang masiglang pagdiriwang na puno ng tawanan, musika at isang hindi masisirang ugnayan sa pagitan ng mga tao. Sa ilalim ng kumikislap na mga bituin, niyakap ng mga taga-nayon ang gabi na may kagalakan sa puso na nagbabalik tanaw sa mga kwento ng kanilang mga ninuno na minsan ay nahaharap sa kawalan ng pag-asa. At habang ginagawa nila, nagsimulang maglaho ang sumpa. Ang alamat ng engkanto ay naging patunay ng kapangyarihan ng pag-asa, pagkakaisa, at walang hanggang diwa ng puso ng tao. Ang mga bata na sumasagisag sa diwa ng engkanto ay sumayaw sa paligid ng siga. Ang kanilang tawa ay naghahabi ng tapiserya ng pag-asa na pumuno sa hangin.